Nasinati sa pipila night vendor sa palengke sa Jansan ang pag-ubos sa ilahang kita karong mga panahuna tungod sumala pa sa pag-igo sa El Nino. Matod pa ni Liza, mahal ang presyo karon sa mga gulay tungod lisod ang pagtanom ni ini gumikan sa init nga panahon. Gibot sab ni ini nga magpaunhanay na lang sila nga mga vendor sa pagpamalit o gulay kung adunay deliver. Medyo mahina jud kaya tungod sa kamahal sa gulay, ba, o sa'yo na, ah, wala. depende dipindi sa magbihay. mangkot. Kaya kinailangan mangkot sa mga daon-daon, ng kanang tubig, yun tanya, wala may ulan. Nang ma nihit, magmahal siya ba. Mag-ilog-ilog na mangkot sa gulay, sa so makauna lang, anak. Ay, pangitaon kayo. Samtang, sa sab ni Reslyn Navarro, halos katunga sa iyahang kita ang nawala tungod sa hinay nga palit. Niubos. Niubos siya tungod sa hinay ang palit. bisan barato siya pero hinay ang palit. Pahiga ito nga agad. Ito nga ang wala. Mas kusog niya kang sa aging nga tuig pero karon su so sa mga magod nila nagmahal ang mga gulay o mga kuang gapon ng ingani nagmahal po sila tanan o mga prutas ana tungod magod sa inyo Pinakataas nga kita sa mga vendor ana amatod pa sa 1,500 pesos o sa isab 800 pesos kung dili mahurot ang ilahang tinda. Luyo pa man ini ang usa ka customer nga si Cindy mas ganahan gihapon mamalit sa Jansan Public Market tungod barato. Kay mura lang si dire tapos kwan na makaginan siya pud ka. Baligya lang sa, sa balay lang gud akong pwesto para makatabang lang gud sa driver lang man akong bana. Naglaom na lamang ang mga vendor nga magpadayon na ang ulan aron sab dili maapektuhan ng ilang panginabuhian. Wala matod pa sila laing mahimo kun dili magpadayon sa pagpamaligya aron masustener ang pangadlaw-adlaw nga panginahanglanon. Luyo ni ini, ginapaningkamutan sa mga night vendor nga makapamaligya matag alas 6 sa gabi i hangtod alas sa buntag sa palengke sa Jensen aron sumala pa mabawi ang nawala nga kita. In the heart of changing lives kini sa brigada enemy Brigada News.